Hello! Maayong aga na naman or maayong adlaw na naman kanatong tanan. Welcome na sad sa usa pa ka edisyon sa atong podcast. Diri gyapon sa atong uh, programa Hugpong Flomlokeños para sa Bagong Politika. Ug sama sa naandan, kini gyapon niya kauban sa maong podcast si Rodel Libiano. Ug uh, tungod kay padayon atong diskusyon sa platform sa atong Vice Mayor nga maging mayor nato sa unahan, si Melchor Inday Hotar. So siya gyapon ato makauban karong adlaw. Maayong buntag, uh, Vice.
Yes, Sir Rodel, uh, mayong adlaw na naman sa imo, sa aton nga mga kahugpong Flomlokeños kag sa tanan ng mga podcast viewers.
Uh, uh, mm, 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 mm. Oo. Oo.
Uh, mayong adlaw sa inyo nga tanan, no?
Oo. Oo. Te, kumusta ang lagan sa politika karon?
So uh, sa aton nga sitwasyon na Sir Rodel, uh, daw maayo, maayo ang aton nga largada kay tungod.
<laughs> May ah ah okay. Daw way pa man silingin ang daw hindi maayo nga mga violente nga mga sitwasyon kay.
Oh. Ah, sa wala pa Sir Rodel, pero ang aton nga largada subong uh, mambal naton nga hindi ma-feel sang iban nga wala nakabalo, pero kung lantaw naton ang nakabalo, mahambal gid sila nga ang aton niya nga sige panaog sa ground, mambal gid sila nga maayo ang uh, resulta sa aton nga palak.
Oo. Oo, gani man. Oo. Oo. Gani. Gani. Oo. Mm. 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 Na balaan ko ba ito nagligad nga simana may uh, briefing kamo no sa mga election laws together with the Comelec.
Oh, uh, oh, Comelec.
Uh, so naka-attend ka man sila no.
Um, naka-attend kita dito kay isa gina sa mga dapat naton nga kadtuan kay para ma, at least mabalaan taman kung ano ang mga dapat naton himuon, ano ba ang mga rules nga dapat nga uh, iya ma-apply naton pag-abot na sa uh, campaign period.
So ano mm, gani man. Correct. Mm. Campaign na gid no.
Kay di siyempre isip isa ka leader, leader ka gani karon hindi ka magasunod sa mga balaod.
Oo. Gani man. Gani.
Di siyempre
Naga, na, sa, sa umpisa pa lang nag-cheat na timo.
oh, di mo gani na eh sa wala pa gani makita naton dira ang iban nga mga elected nga mga officials na nag-violate sa ginatawag naton nga mga Comelec rules.
<laughs> Oo. Amo gani man.
So hindi na dapat.
So may so may mga specific advice like ano ang size ng poster, et cetera.
Oh, may may ara.
So nalatid na.
Oh, may oh.
Oo.
So sa mga public uh, places dapat may uh, Comelec uh, guidelines sila nga amo gina ang uh, isundon.
Mm. Okay. Yeah, yeah.
Pero kung sa mga public nga mga ah, sa mga private, mga pribado nga mga areas, uh, wala iya sang ginatawag.
Mm. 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 Mag-ask ka lang permiso siguro.
Uh, may kuan ka lang, affidavit ka lang uh, pangayoon sa iyo.
So siguro sa mga podcast nato sa sunod ba sa atong ipaningkamutan nga may podcast kita nga i-discuss naton ini nga mga Comelec uh, guidelines no?
Oo, oh, oh, tama gina Sir Rodel, kay para sa aton nga mga botante kabalo man sila sa ilang uh, uh, himuon pag-abot karon sa uh, piniliay na pag-abot sa eleksyon.
Oo. Mm. Oo, kabalo sila. Correct. Oo. Uh. Mm. Pero maka mo sang ano tawag sana? The the pledge of covenant, no?
No, uh, pledge uh, covenant, no, covenant.
Uh, ano ba kaundan sa to? Ano gin ano gin pledge ninyo dito?
So so dito uh, ay hindi ka maghimo sa mga bagay nga uh, magakuan sa Comelec rules, no.
Nga hindi ka mo mag <laughs> Ayan, okay. Okay. Okay.
Halimbawa itong ginambal nga vote buying, ano mo na siya, no, vote buying.
Okay, ni. Oh, okay. <laughs> Klaro kayo.
Klaro na na kayo, ha?
Alright.
Gina, dak ginabawal gina siya, no.
Sige. Correct. So, aton ilatid na sa sunod ating mga podcast naton.
So sa sunod i-discuss nato na about sa mga muna ang mga bagay para at least maintindihan mo sa tao kung ano gid bala ang uh, mga hindi dapat nga himuon pag-abot sa election time.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Mm. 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 Himuon. Right. Mm.
Kay kabalo naman kita, uh, damo nagakalatabo nga wala nagasunod mismo sa mga guidelines nga ginhatag sang COMELEC.
<laughs> Amo gani man. Mm. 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 Sa subong nga podcast ba, sa padayon kita sa paglatid sa atong aton nga politics nga ginagamit bilang acronym naton para ma-define ang aton nga mga political agenda, no. Uh, hilabi na kung ugaling ikaw na magpungko bilang mayor. So ara na kita sa letter I kasi politics man na ang last natong istorya ang transparency, karon naman involvement.
Letter I, uh, uh, involvement.
Oo.
So
So dire dire kinahanglan ma-engage nimo ang tanan nga mga sektor kung pwede pa lang gid ah, sa mga decision making bilang isa ka local chief executive. Anong tan-aw mo ni?
So ina nga bagay, uh, si Rodel, uh, wala pa gani kita nagkapungko, no, isip isa ka mayor, pero naghimo na kita, nag-involve na kita sa katawhan, no?
Mm, mm, mm. Mm. Okay. Ah, oo, yeah. Right. Yes. Yes, yes. So,
Naghimo na kita sang ginatawag naton nga mga consultations, no?
nagdaon na ka mga daan abi sa mga community.
Oo, sa kwan pa lang, ah, last oh, last March pa lang, ah, mag almost mag one year na kita nga sige panaog, ah, nakita, uh, engage na kita.
Oo. Pag-generate pa lang sang uh, yeah. Mm. So engaged na kamo. Oo.
Masin tuod nga wala pa ko sa politika, kay siyempre kabalo ka naman sa una nga ang aton niyang uh, religious formation sa una nga ara kita sa ginatawag nga sa seminaryo.
Mm. Gani man. Mm. Mm.
So amo na iya ang isa ka bagay dako nga naghatag man sang aton sa akon sa nga eksperyensya nga ang pagpanaog uh, sa katawhan, uh, mahambal akon nga hindi na nabago sa akon, no, kay tungod nga naagyan ta na amo na ang mga bagay.
Mm. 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 Amo gani.
Pero ini i-enhance lang naton ang pagpanaog naton kay siyempre lain naman niya nga kwan, lain naman niya nga plastada, lain naman niya nga sitwasyon ang ginapanaugan naton, no?
Right, right. No. Oo. Mm. Mm. Actually, ba, ba kung tan-aw ko ni, may ara gyapon relasyon sa people participation eh. Kag uh, para masiguro ina, may ara na nga provision sa local government code nga dapat ang isa ka local government unit may i- may i-develop nga mga local special bodies, mga cooperatives, mga association nga mag-engage sa paghimo sa mga palisiya kapag implement sa mga program kag proyekto sa isa ka L G U, no. So therefore hindi maiwasan, hindi gid pwede ba hindi ka mag-engage <laughs> sa mga different sectors nga ara sa isa ka katilingban like Polomolok. Mm.
So correct na si Rodel kay actually may mga special bodies na kita eh nga ara na sa aton nga kwanda sa aton nga munisipyo.
Mm. Oo, meron na. Oo, oo, oo. Right.
So amo na kay kung lantaw naton sa mga nagakalatabo daw wala kayo ni sila ma, ma matap nga dapat na ma-involvement na dapat ma-involve sila.
Yeah. Oo. Oo. May resources. Right.
Hmm, so amo na siya nga wala ma-maximize, pero kung sa ato na yang uh, nga ihatag nga panahon, so kinanglan gid ni nga i-involve sila kaya dako ni nga bagay si Rodel, no?
Right, right. Uh, wala ma-maximize, no? Uh, mm. Mm. Mm.
Kaya tong aging uh, isa ka adlaw uh, naging uh, isa man ako sa giimbitahan sa isa ka co-op, no?
Mm. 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 Okay, okay.
So ikaapat na nila nga tuig, no, nag General Assembly sila, naga-election of, of, of officers, no?
Oo. Assembly. Ah, okay. Ah, okay. Oo. Very good. Okay. Oo.
So dito nakita nakon nga sa ilang nga pagpaningkamot, at least nakita nakon nga naga kuan gid ang ilang kooperatiba, naga-improve, no?
Mm. Mm. Okay. Okay.
So amo wala wala pa gani na involvement sa nga aton nga L G U.
Okay. Mm.
So how much more karon?
L G U wala pa. Sila-sila pa lang nag-develop na gid maayo.
Sila pa lang na. So nag-develop, na-develop nila, pero how much more karon kung ara ang partnership, support, collaborative approach ang aton nga L G U.
Right. Ang support sa correct. Oo.
So amo ganitong hambal ko sa isa ka sa kuan sa chairman of the board, uh, pag-abot sa panahon gwapo niya ang inyong kuan nga may partisipasyon kamo, no?
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Uh, involvement kamo nga ang dapat ang L G U uh, uh, makahatag man sa nga mga panglantaw nga muna kay para ti sa magbinuligay, no?
Mm. Mm.
Sila yang, ang involvement nila sa ilang co-op, uh, kuan uh, small medium enterprise ang ilaya nga approach ang ilaya nga nga kooperatiba.
Tama, tama. Tama, Vice. Tama. Mm. Tama. Tama. Oh, tama. Oh, yes. So,
So more, more on uh, negosyo, no?
nami, oo. Right. Kaya mo na kinahanglan ta, Vice.
Oh, so amo So amo na nga i-develop nato na amo na nga mga panglantaw kay para mabuligan naton karon aton nga mga small medium enterprise nga mga negosyante, no?
Oo. Oo. Mm. Mm. Correct. Correct.
So through co-op nga panglantaw, at least uh, makita naton karon nga ari gali pwede naton sang uh, tagaan pag-abot sang assistance ang ilang uh, mga mga grupo.
Mm. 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 Yeah. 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 Mm. Mm. Correct.
Hmm.
Uh, isa sa mga implication na ni Vice nga ang serbisyo naton dapat ma-engage gid ang mga ara sa barangay. So manaog gid ba? So therefore basi kinahanglan ta ni strengthen gyapon ang aton nga mga efforts towards strengthening our barangay affairs, ang office naton dira, ano nga klase ka mga tao ibutang ta da, <laughs> uh, kag paano sila ipanaugon sa barangay, kag mang-engage gid.
So ara si Rodel, ah, kung nakita mo naman, oh, naging part ka man dira sa aton nga pagplasta dira sa aton nga opisina sa Vice Mayor nga kung di nag-create kita sang isa ka section, no, aton nga Community Research Development Workers.
Mm. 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 No. Mm. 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 Yeah. Right. Uh,
So pag-abot sa panahon nga kung kita makapungko dira aton naman na nga i-enhance, ibalik na nga mga panglantaw nga ang aton nga mga researchers karon nga manaog karon sa mga barangay, at least mabal-an naton kung ano gid bala ang dapat naton nga himuon dira nga within mismo sa ila maghalin ang mga programa.
i-enhance na gid na siguro. Uh, yeah. Yeah. Mm. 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 Yes. Right. Mm. Oo. Sa definition.
No, amo ganing nangambal naton nga dapat i-enhance naton ang aton nga ginatawag nga barangay uh, uh, development program affairs nga within dira gid mismo sa barangay ang uh, maghalin ang mga dapat nga mga ihatag naton nga mga programa.
Mm. Mm. Affairs. Right. Correct. Oo. Oo. Mm. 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 Another challenge na eh.
Yo, muna always na lang si Rodel, no, sa aton nga plastada karon dako gid nga hamon, dako nga challenge kay ang aton nga panglantaw uh, mas more nga i-enhance naton kag ihatag gid ang uh, mga sistema nga ma-develop naton ang uh, mga labi na sa mga kooperatiba, no, sa mga asosasyon, no, involvement sa katawhan para mapa-improve naton through involvement ang mga bagay nga mga programs nga ihatag naton sa katawhan.
<laughs> Oh my God. Uh, da, dako nga hagit. Oo. Oo. Mm. Right. Mm. Mm. Ang mm. Mga final ideas, Vice, no? Kay medyo patapos ang oras naton. Pero ang buot ko lang i-emphasize po sa aton, kung amo na yung approach manggod nimo bilang leader manggod, you are looking more of the outside rather than self-interest ba? So amo nang pinakahagit nga ang development ara sa mga tao rather than sa imong personal nga pag-develop sa negosyo, pag-develop sa <laughs> lain.
So, um, uh, amo gani na si Rodel pirmi ang ginabalik-balik naton nga nga istorya kag ginahambal ko man dito mismo sa ginapanaugan naton nga mga grupo kag mga pamilya nga si Vice Mayor niya ang interes niya once nga magdaog kita, paano naton mabuligan ang katawhan, ang community.
Uh, yeah. Mm. Right. Paano i-develop ang community? Ang development sa ara sa community.
Oh. Ara sa community, hindi sa pamilya.
Hindi sa pamilya mo or sa <laughs> Oo.
Oh, kay ako ya uh, gihatag ko na akon kaugalingon nga magserbisyo gid nga tinunuray sa sa katawhan.
Uh, oo. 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 Oo.
So mo ginahambal ko nga ang ako niya nga interes paano ako makabulig, no?
Mm. Right.
Buligan ang katawhan para pag-abot sa panahon makita naton nga naga-improve ang ilang pangabuhi.
Automatic.
Hindi iya nga tawag nga ginahambal ko pirming hindi iya ang interes, interes nga personal nga kung paano ko padamuon ang kwarta sa akon nga bulsa.
Yeah, yeah. Gani man. Amo. <laughs> Way ka man balawi.
Pinaagi sa hindi maayo nga sistema nga mga kurakot ako.
Oo. Yeah. Correct.
Amo na mga pero hindi na iya sa aton.
Oo, amo gani. Oo.
Okay, siyempre isip isa ka tumandok sang Polomolok kag nabal-an ta ang mga sistema nga nagakalatabo dira sa aton, so hindi ta na pwede ya nga pamabayan.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Kag intindi naton by saying and the more mag-develop ang katilingban, automatic dala ka man da.
Oo, dala gid. Oo.
<laughs> Oo.
So amo gani na lantaw naton ang uh, focus ya sa mga nagapungko more on uh, uh, development in terms sa mga infrastructure o ano nga mga bagay.
Uh, yeah. Yeah. Right.
So ako niya wala ko ya sang komento siya ay ila na iya kay siyempre isip isa nga nagapungko imo na iya katungod nga magpa-develop mm.
Mm. Mm. Mm. Mm. Mm.
sa mga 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 bagay. Pero sa ato naman niya lain, no?
Mm.
Ang ato niya involved ang katawhan sa amo na nga mga bagay, no?
Yeah. Right. Yeah.
Para at least pag-abot sa panahon mabal-an naton kag makita naton nga ang pag-improve sa ila makabulig pag-abot sa panahon nga ila nga pang-adlaw-adlaw nga kinabuhi, no? At least ma-uplift naton. Amo nang importante dira, no?
Final message, Vice, para tapos ang aton episode sa mga adlaw.
Uh, so uh, mga kaugpong Polomolokeños, mga podcast uh, viewers, uh, ini ang inyong uh, utod si uh, Melchor Inday Hutar nga nagahangyo pagiliwat sa inyo nga kita magbinuligay, no, pag-abot sa May twelve election.
Mm, mm. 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 Mm.
Kay kabalo naman kamo ya nga ang aton nga topic subong uh, involvement.
Mm. Involvement.
So dapat involve naton ang katawhan para pag-abot sa panahon nga makabot naton ang aton nga mga tinutuyo nga pinaagi sa mga programa nga aton nga himuon ang tanan mm.
Mm.
matagaan gid sang tsansa nga maka-avail sa mga programa nga dapat ihatag sang munisipyo.
Kag ang development magre-down sa mga katawhan.
No, ang development magredound sa katawhan.
Right.
Kay siyempre amo gina aton nga tumong kag tinguha nga ang katawhan amo ang dapat naton nga buligan.
Alright. Yeah. Thank you very much, Vice. So, diri naton natay anay humanon ang aton nga podcast sa mga adlaw. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod. Kag ini gyapon aton programa, Hugpong Polomolokeños para sa Bagong Politika.
Para sa bagong politika.
Hugpong, hugpong Polomolok.